Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tatlong N P A sumuko sa Leyte kasunod ng pinaigting na military operation sa Eastern Visayas. fifty-four amnesty applicants sa Basilan binigyan ng safe conduct passes. Siyam na Pinoy seafarers ng M V Eternity C na dinukot ng Houthi rebels makakalaya na.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tatlong kasapi ng New People's Army kabilang ang isang High Value Individual ang boluntaryong sumuko sa mga tropa ng ninety-third Infantry Battalion sa Leyte noong Nobyembre thirty. Matapos ang sunod-sunod na opensiba ng eighth Infantry Division laban sa Eastern Visayas Regional Party Committee o E V R P C, kinilala ang mga sumuko na sina alias Alon, taga Carigara, Leyte, at dating commanding officer ng Front forty-one, alias Rod Alan Billy, taga Hindang, at alias Sendo na taga Kananga, pawang mga miyembro ng Squad two Island Committee Livox ng E V R P C. Kasama nilang isinuko ang dalawang baril ayon sa kanila na pagdesisyonan nilang sumuko dahil sa pag-uudyok ng kanilang pamilya na umuwi ng maipagdiwang ang Kapaskuhan. Tiniyak naman ng eight I D na ipagpapatuloy nito ang pinaigting na operasyon laban sa komunistang grupo habang nananatiling bukas ang pinto para sa mga nais magbalik loob sa pamahalaan. Nagpatuloy ang kampanya para sa kapayapaan sa lalawigan matapos mabigyan ng Safe Conduct Passes ang fifty-four amnesty applicants sa isang seremonya sa Rayat Hall, Basilan Government Center. Pinangunahan nina Governor Mujiv Hataman at Isabela City Mayor Sittie Dahlia Dada Turaben Hataman, Chair ng Local Amnesty Board o L A B, ang pamamahagi ng mga dokumentong nagbibigay proteksyon sa mga aplikante habang inaasikaso nila ang kanilang requirements at pagdalo sa hearings sa ilalim ng Presidential Memorandum Order Number thirty-six. Dumalo sa aktibidad ang mga opisyal ng Local Amnesty Board, seguridad at kinatawan ng M I L F bilang suporta sa reintegration ng dating combatants pabalik sa kanilang mga komunidad. Ayon sa L A B, bukas ang pagtanggap ng amnesty applications hanggang Marso twenty twenty-six at hinihikayat ang mga kwalipikadong individual na kumpletuhin ang kanilang mga dokumento. Tiniyak ng lokal na pamahalaan na patuloy nilang gagabayan ang mga aplikante upang makabalik ng ligtas at maayos sa lipunan. Posibleng makalaya sa mga susunod na araw ang siyam na Filipino seafarers na dinukot ng Houthi Rebels maglilimang buwan nang matapos lumubog ang M V Eternity C ayon sa pahayag ng Department of Foreign Affairs o D F A.
Kinumpirma ng D F A na nakatanggap ito ng abiso mula sa Sultanate of Oman na tumutulong sa negosasyon para sa ligtas na turnover ng mga tripulante mula Sana patungong Muscat. Binihag ang mga Pinoy noong Hulyo matapos tamaan ng Houthi drone attack ang kanilang barko habang dumaraan sa Red Sea. Sa twenty-two sakay, twenty-one Filipino, walo ang nasagip at nakauwi na ng bansa, tatlo ang nasawi at isa ang hindi pa rin natatagpuan. Tiniyak ng D F A na nakahanda ang Embahada at Migrant Workers Office sa Muscat para sa agarang repatriation ng mga mariresolbang detainee. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.